Ginagawa mo, Aryan? Hindi, pag nasa bunutan ka na naman yan, ha? Hmm, sige, pag sinabunutan na naman yan. Ginagalit eh. Hmm, sa bunutan mo, eh? Nagalit ka? Hmm, wala na. Nainis na, nainis na. <laughs> Hmm, huwag ka nga talaga. Wala.
Oh, wag yung ko.
Hilahin ate ha.
Hindi ko kaya. Ah!
Eh, ba't mo kasi nilapit eh? Alam mo naman ang kamay niyan, pagkalakas niyan.
Yan ang baby's ano, strongest sa uh, hand. <laughs>
Sige, hilahin mo pa anak.
Lalo pa niya nga ano yan. Na, kinukulit nyo kasi siya yan.
Na, mm, na, na.
Mm, sige. <laughs> Ang lakas, ang lakas niya mga ano, mga hatak.
Grabe ang kamay talaga niyan.
Grabe yung kamay niya talagang lakas. Oh.
Parang hindi babae yan eh, oh.
Mm.
Grabe talaga yan.
Huwag mong hilahin na ako, ate, ah.
Bakla Ah! Ah! Ah!
Kunin mo na kasi sa kanya.
Ayoko!
Eh, sabi, eh, parang ayaw mo. Ayan, gusto.
Hindi naman niya. Oh.
Ayan na, binitawan na.
Oh, yan eh. Oh, yan ate, bitawan na. Eh, gusto mo din eh.
Mhm. Na.
Kusang-kusa lang naman to eh.
Hmm, nilalapit na naman.
Hey!
Eh.
Why why there's a why there's a leaf in there and nobody swim there? Mama, can I draw a character in your in your phone? I need to draw.
Pag na, pag di mo, pag natapos yan, magwawala yan. <laughs> Mga ganyang mga tawa na yan.
Po, sa mga ganyang ano, antok na yun.
Patapos na yan. Kunti na lang yan.
<laughs>
Kunting-kunti na lang.
Pawakan niya agad. Hindi tumatawa talaga to.
Darirarirara.